Magpapatupad ngayong hapon ng yellow at red alert status ang Luzon Grid dahil sa kakapusan ng supply ng kuryente. Sa abisong inilabas ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P, mula mamayang alas tres hanggang alas kwatro ng hapon ay sasailalim ito sa red alert status. Mauulit nila ito mamayang alas otso hanggang alas diyes ng gabi. Sa report ng N G C P, mayroong twelve thousand eight hundred ninety-two megawatts na peak demand ng supply na halos pumantay na sa thirteen thousand three hundred ninety-seven megawatts lamang na available capacity. Sa ngayon, anila, labing siyam na power plants ang nagkaroon ng force outage. Isa ang gumagana pero sa ilalim ng derated o mayroong kakulangan ng kapasidad. Mula alauna ng hapon hanggang alas onse ng gabi ay may kakulangan pa rin ng supply ng kuryente dahilan para ito ay isailalim sa yellow alert status. Sa ngayon ay nag-abiso na rin ng kalintulad na sitwasyon ng Visayas Grid mula alauna hanggang alas nuwebe ng gabi dahil sa pagpalya ng labintatlo nitong mga power plants. Ang yellow alert status sa power grid ay isang abiso na nagpapahiwatig ng manipis na supply ng kuryente, habang ang red alert naman ay nangangahulugan ng kakulangan sa supply ng kuryente. Kahapon, dahil sa kalintulad na sitwasyon ay naglabas ng listahan ng Meralco kung saang mga lugar na kanilang siniserbisyohan sa Luzon ang makakaranas ng brownout dahil pa rin sa kakulangan ng power supply. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.